Hi guys! Nandito kami ngayon sa East Coast again. Ang magandang tanawin dito sa East Coast Beach, Singapore. Tingnan mo guys yung araw. Ang ganda. Ang ganda sis ng araw. Lulu- lulubog na yung araw. Ayan, merong nagtitent. Meron nagtitent. May na- meron nagbablog. Ayan si Miss Talma. Ayan siya. O, diba? Andito yung vlogger <laughs> sa East Coast. <laughs> May, may nagtitent dito guys. Tapos yan yung aking model. No model for every day. Every Sunday. <laughs> Ayan, si Miss Telma. Hello, Miss Telma. How are you? Ah, Maong Kati, Maong Kati, how are you? How's your day? <laughs> Ayan. Tingnan nyo guys, oh. Naliligo sila. Ang ganda ng araw. Ayan yan. Tapos, halika dito. Sis, bakit may ganyan? May harang. Ano yun? Ayun, bakit may harang? Ganon? Halika na, maglublob tayo kasi ano to, diba? Ah, anong tawag dito? Ah, gamot sa rayuma. <laughs> Maglulublob kami guys sa ano. Naalala ko yung picture ko nito, naghahabol ako dito dati sa ano eh, sa alon. Ayan na. Yan, blessing. Ang, ang sarap ng tubig. Sarap ng tubig guys. Ayan. Ayan yung mga ihi sa barko. <laughs> Andito guys yung mga ihi doon. Ayan. Nakita niyo ito guys. Oo. Oo nga. Ayan guys yung mga cargo. Cargo. Oo, oo, oo. Diba? Ayan. Ang dami. Tapos ito, oh, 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 diba? Gumaya rin sa amin. <laughs> Gumaya rin sa atin sis. <laughs> Ah, diba? Oh, ayan. Ayan yung araw guys. Ang ganda ng araw. Lulubog na siya kasi magsi six o'clock na. Pero alam niyo guys, ang six o'clock dito mainit pa. Mm-hmm. Hindi katulad sa Pilipinas, pag ang six o'clock is madilim na. Ito guys yung tubig. Oh. Yan. Alon. Oh, diba? Yan. <laughs> Hello guys, welcome to my research work. <laughs> Nababasa ako tapos hindi ko nakalimutan, papunta pala ako din ng papunta. Ayan guys, oh. Ang sarap ng tubig guys, oh. Ah! <laughs> Maglaro tayo, maglaro. Waiting ng alon. Ayan na. Ayan na. Kaya nga. Ayan guys. Ang ganda ng ilaw. Kaya nga. Ang sarap maglublob sa tubig. Pupunta kami doon guys. Punta kami sa park. Last al now. Let's go. Yan.
Sis, ang ganda tingnan mo.
Oo. Ayan. Tsaka ang sarap, ang sarap pakinggan yung alon, ano, parang nasa probinsya ka na gawa umahampas yung alon. Ayan guys, ang ganda oh. Hmm. Di ba? Naalala ko sa amin, sa dagat sa amin. Ganyan. Hmm. Magano tayo sis? Mag, maghanap tayo ng gold. <laughs> Maghanap tayo ng gold. Hello, hello, hello. <laughs> Welcome to my paradise. <laughs> Tingin sa akin yung bata. Halika na, maglakad na tayo.
Eh? Sulat tayo ng pangalan natin.
Isulat mo po number mo. Kaya nagsusulat siya ng ano, remembrance. M K Kati. <laughs>
M K
Ah, sandali, sandali. N
N
Colin.
Bulen.
L Y N. Ayan.
Bulen.
Ah.
M K N Kay Tati and Colleen. Wanted pet house.
<laughs> Number sa baba. <laughs>
Number Number ng Gcash?
Ah. <laughs>
Ayan. Maraming mag-picnic dito. Punta na tayo dun sa kabila.
Dito tayo dadaan?
Ang daming nag-picnic guys, oh. Ang daming nag-picnic, daming mga...
Oh, maganda dito guys pag maganda, maganda dito pag ano, hapon.
Dito tayo, sis, marumi dyan.
Ngayon, madumi na ang aming paa. Maghugas na lang tayo dun sa C R mamaya. Pwede pala mag-tent dito?
Oo, oh, dito.
Ah.
Di ba dito tayo nag-tent noon? Ba't doon sa loob?
Dito ba yon?
Ganda rin ba yata? Doon, doon. Saan ba tayo nag-tent noon? Parang dito. Hindi, malapit lang sa tayo. Dito tayo. Iano natin yung mga tent. I-video natin. Palampas lang naman. Huwag naman lahat kasi nga may pamilya.
Ang dami na nag, nag-ano dito, ano?
Basta sa ganitong hapon na marami na yan.
Tingnan mo pati dati, dati wala walang mga matatandang ganyan dito eh.
Basta sa ganitong hapon. Oo, ah, wala, wala.
Tapos ngayon halos lahat family na, no?
Ah, one family na kamo.
Mm-mm. Ayun ang maganda yung buntis.
Saan yung buntis?
Ayun, nagbibideo, nagbibideo. Maganda yan.
May mga nagpicnic, may mga nag-barbecue dito, thirty-four D.
<laughs>
Gusto nyo mag-barbecue?
Tingnan mo yung tiyan niya. Siguro eight months na yun.
May mga tent din dito, guys. Tingnan mo. May mga tent.
Tingnan mo, pag buntis ka, parang naa-amaze ka kasi hindi mo akalain na bata pala yun. Na?
Oo nga, bata yung nasa loob.
Parang nakaka-proud pag buntis ka. Tingnan mo. Doon tayo, Pilipino siya. Dito tayo, Pilipino siya.
Pilipino. Harap pa sa akin, makaano ako.
Kasi yung lalaki.
Manganganak na siguro to. Kasi,
Mga, mga eight months yata. Eight months yung tiyan niya. Kasi ang laki na eh.
Ganda ng
Pilipina ba o ano?
Ayan, pwede na tayo mag-dito. Ayun, red na red ng ano.
Ang ganda nga ng sunset eh.
Uy, ang ganda ng ano, oh. Tignan mo sis, oh.
Kaya nga oh. Huh?
Ang ganda ng sunset.
Ang ganda ng sunset. Ah. Tingnan nyo guys, ang ganda ng sunset.
May mga dito. May mga
Nandito kami guys sa Boracay. <laughs> Ano yon? Inaano mo? Minumute mo?
ano post ko?
Paano mag-post?
<laughs> Nasa pang-post yan. Ewan ko baka.
Wala. Kasi di ba ang iPhone wala?
Pwede na!
Paano?
Sa setting yan. Sige na.